Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Hindi ko sinasadyang uminom ng gamot ng aking kasambahay sa pag-aakalang iniinom ko ang gamot na inireseta para sa akin. Nagsimulang tumibok ng malakas ang puso ko sa dibdib ko at hindi ko namamalayan ang pagkakamaling nagawa ko, nagpasya akong humiga sandali sa lounge. Sa loob ng ilang segundo, basang-basa ako sa pawis at lalong nahirapan ang aking paghinga. Bigla akong nawala sa katawan ko at nakatingin dito mula sa pwesto ko malapit sa kisame. Habang umaakyat ako sa itaas ng aking katawan, naranasan ko ang pinakamalalim na katahimikan at kaliwanagan na para bang nagising ako mula sa isang panaginip patungo sa katotohanan. Sa katawang espiritu, nadama kong nakalaya ako mula sa mga tanikala ng aking pag-iral sa lupa at sa pag-iingat sa mga pangangailangan at hangarin ng isang katawan. Sa katawan ng espiritu, naranasan ko ang isang hindi kapani-pani walang kagaanan ng pagkatao, isang hindi mailarawang kapayapaan, kagalakan, at euphoria na higit pa sa pinakamataas na karanasan ng corporeal life. Habang naliligo ako sa likidong gintong sinag ng araw sa kaharian ng espiritu, napansin ko na ang mga kulay ng lahat ng bagay sa kaharian na iyon ay lumilitaw na mas masigla at sari-sari at ng isang ethereal spectrum. Habang sinisimulan kong maalala kung paano at bakit ako nakarating sa kaharian ng espiritu, ang aking pakiramdam ng kapayapaan at kaligayahan ay agad na napalitan ng damdamin ng pag-aalala para sa aking pamilya na uuwi sa bahay upang makita ang aking bangkay na nakahandusay sa sala. Habang nananabik akong nag-iisip ng mga posibilidad, biglang naputol ang aking pag-iisip nang makita ang dalawang espiritong nilalang na nagsasalita sa malayo, at habang nag-uusap sila, naunawaan ko na ako at ang paksa ng aking hinaharap ang pinag-uusapan ng dalawang nilalang. Habang pinag-iisipan ng mga mabubuting nilalang na iyon ang mga bagay tungkol sa aking kapalaran, nalaman ko ang isang portal sa ilalim ko, at alam ko ng katutubo at sa hitsura nito na ang portal ay sa katunayan ay isang pasukan sa kaharian ng sinumpa. Nang tumingala ako, gayunpaman, nakita ko ang isang landas na gawa sa purong translucent na ginto, at alam ko kaagad na ang landas na iyon ay patungo sa langit at sa trono ng Diyos. Habang ang aking kapalaran ay pinagpapasyahan ng mga misteryosong nilalang sa lugar na iyon ng pagpapaliban, sa bangin na iyon sa pagitan ng langit at impyerno, nakaranas ako ng isang tiyak na pagkabalisa sa pag-alam na ang aking kapalaran ay nakahanda ng walang katiyakan, ngunit ang pagkabalisa na nadama ko ay namutla sa kahalagahan sa pangamba at matinding takot ang naramdaman ko nang maisip ko ang unang pagkabigla, ang kasunod na kalungkutan at kawalan ng pag-asa, at ang emosyonal na mga pilat na maranasan ng aking pamilya kapag natuklasan ang aking bangkay. Nang walang ideya kung paano ko makakamit ang aking layunin, napagpasyahan ko sa aking sarili sa sandaling iyon na babalik talaga ako dito at sa aking buhay sa lupa. Tulungan ako ng Diyos, umiiyak ako sa aking pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, at habang umiiyak ako, naramdaman ko ang aking espiritong katawan na hinihila pasulong sa paglipad patungo sa isang hindi tiyak na patutunguhan, na parang sa pamamagitan ng isang hindi nakikitang puwersa.
Hindi nagtagal, napadpad ako sa itaas ng bubong ng bahay ng pamilya, at kahit na mula sa taas na iyon, nakita ko sa bubong ang aking katawan na walang buhay na nakahiga sa sala. Sa pag-iisip lamang tungkol sa muling pagsasama sa aking katawan, naramdaman ko ang aking espiritong katawan na hinihila upang muling makiisa dito. Hindi nagtagal matapos muling magkaisa ang aking katawan, binuksan ko ang aking mga mata sa mundong aking naiwan, ngunit ang aking katawan ay bumalik sa kanyang estado ng equipoise. Habang nakahiga ako sa lounge sa isang estado ng kalmado, naisip ko ang lahat ng nangyari sa aking karanasan sa labas ng katawan, at lalo na, naalala ko ang kaligayahan, kapayapaan, at kagalakan na naranasan ko sa larangan ng espiritu. Kahit na gusto kong manatili sa makalangit na kaharian na iyon, nagpasalamat ako sa Diyos sa pagtulong sa akin sa oras ng aking pangangailangan at sa pagtulong sa akin na mahanap ang daan pabalik. Nagtataka ako tungkol sa mga espiritong nilalang na nag-isip tungkol sa aking kapalaran, at mula sa kung ano ang naramdaman ko mula sa kanilang lakas, napagpasyahan ko na ang mga nilalang na iyon ay mga nilalang ng liwanag o malaanghel na mga nilalang na nagtatrabaho bilang mga sugo ng Diyos. Sa huli ay nalaman ko mula sa isang doktor na ang naranasan ko ay isang chemically induced cardiac arrest, at sa awa ng Diyos, ang pagkakamali ko ay hindi nagdulot ng permanenteng pinsala sa aking puso. Ang katapusan ng kwento ng isa. Ikalawang kwento. Sa aking kabataan, itinuring ko ang aking sarili na isang debotong Kristiyano, ngunit sa edad na 18, sa aking lumalagong pagkabigo at kawalan ng tiwala sa Kristyanismo at sa relihiyon sa pangkalahatan, hinamak ko ang mga Kristiyano at igiit ang kawalang kabuluhan ng relihiyon sa kabuuan. Gayunpaman, sa edad na 18, una kong naranasan ang kamatayan nang masangkot ako sa isang aksidente sa sasakyan, at dahil napakalapit ko sa pintuan ng kamatayan bilang resulta ng aksidenteng iyon, ang tanong ng aking kaligtasan ay nagsimulang tumupok sa akin. Ang aking takot ay nadagdagan ng aking pag-aalala na ako ay naibilang na sa mga sinumpa bilang resulta ng kasunduan na ginawa ko kay Satanas sa edad na 15. Sa kasunduang iyon, natanggap ko ang aking hiniling kapalit ng aking kaluluwa, at bilang isang resulta ng kasunduan ni Faustin, naniwala ako na ang aking kaluluwa ay naibenta na at pagmamay-ari ni Satanas. Sa edad na 18 at pagkatapos ng kamatayan ko, ang aking pagkabalisa tungkol sa kahihinatnan ng aking kaluluwa ay nag-udyok ng isang estado ng walang hanggang kasiglahan na nakaapekto sa bawat aspeto ng aking buhay. Naisip ko na ang pagpapalit ng trabaho ay maaaring magbigay ng kinakailangang pagkagambala na makakatulong sa akin na makayanan ang aking mga alalahanin at takot. Matapos makahanap ng bagong trabaho, lumipat ako sa bahay ng aking tiya at tiyuhin upang mas malapit sa lugar ng trabaho, ngunit ang alok na trabaho ay binawi, na naiwan sa akin na walang ibang gagawin maliban sa umupo ng tahimik sa aking iniisip. Ang pagkakaroon ng napakaraming bakanteng oras na walang layunin o plano ay nagdulot lamang ng pagsasama-sama ng aking pag-aalala at pagkabalisa, at ito ay upang makaabala sa aking sarili mula sa aking mga alalahanin na sinimulan kong bumasang mabuti ang bookshelf ng aking tiyahin para sa isang librong pag-ukulan ng aking sarili. Habang nagbabrowse ako sa bookshelf, ang librong The ABC of Fasting ay nakakuha ng atensyon ko dahil, noong panahong iyon, wala akong ideya kung ano ang ibig sabihin ng pag-aayuno, at ang pamagat lamang ang pumukaw sa aking pagkamausisa.
Sinasabi ng aklat na ang pag-aayuno ay ang pinakamahusay na paraan upang magtatag ng isang malakas na koneksyon sa Diyos at sa Espiritu, at naisip ko na kailangan kong gumawa ng gayong koneksyon upang magmakaawa sa Diyos para sa aking pagpapatawad. Nagpasya din ako na habang nag-aayuno ako, magbabasa ako ng Biblia para dagdagan ang aking pagsisikap, ngunit sa pagbabasa ng Lumang Tipan, nasiraan ako ng loob, dahil wala akong ideya kung paano ako kukuha ng mga hayop na kailangan para sa ritual ng pagbabayad sala. Ang aking gutom ay nagpalala sa aking kawalan ng pag-asa, at gayon pa man ang aking pag-iisip ay naging lubhang matalas bilang resulta ng pag-aayuno. Ang aking katalinuhan sa pag-iisip ay naging napakahusay na kaya kong maalala ang mga pangyayari sa buong buhay ko ng may pambihirang kalinawan, ngunit sa halip na maging inspirasyon ng Espiritu ng Diyos, ako ay lalong nahirapan ng mga pag-iisip ng pagkondena sa sarili at pagkukunwari. Naranasan ko ang mga masasayang sandali kung saan ang aking espiritu ay lumundag ng may pag-asa at kagalakan, ngunit kalaunan ay haharapin ko ang sandamakmak na pag-iisip na nakatakdang pahinain ang aking kawalang sigla. Habang nakahiga ako sa kama, pinalilibutan ako ng mga multo at walang awa na nilalay ako, batay sa mga masasamang ginawa ko noon. At kahit na nauunawaan ang aking pagkahilig na hatulan ng aking sarili ng malupit at may matinding pagkiling, gumawa sila ng mga kakaibang akusasyon at akusasyon para sa mga bagay na hindi ako o sinumang tao ang posibleng sisihin. Ipinaalala sa akin ng mga multo na dahil nakipagkasundo na ako kay Satanas ilang taon na ang nakararaan, walang nakatakas sa aking tadhana ng kapahamakan. Naniniwala ako, gayunpaman, na kung tutubusin ko ang aking mga kasalanan at tumanggap ng kapatawaran ng Diyos, maliligtas pa rin ang aking espiritu. Kung walang pagbubuhos ng dugo, walang kapatawaran, nabasa ko sa Hebreo, at sa ikawalong araw ng aking pag-aayuno, tinawagan ko ang aking ina at ipinahayag ang aking pagkabalisa sa katotohanang hindi ako makakahanap o makakabayad ng isang hayop na ihain sa Diyos bilang isang gawa ng pagsisisi. Ipinaliwanag ng aking ina na dahil tayo ay nasa dispensasyon ng biyaya, hindi na kailangang mag-alay ng mga hayop para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Matapos makipag-usap sa kanya, sinimulan kong basahin ang Bagong Tipan, at mula sa pagbabasa ng Bagong Tipan, nalaman ko na inialay ni Jesus ang kanyang buhay upang ang mga kasalanan ay mapatawad sa pamamagitan ng taos-pusong panalangin sa Diyos at hindi na kailangang magsagawa ng walang bayad na mga ritual tulad ng ang ritual na paghahain ng mga hayop. Bagaman ang pangako ng kaligtasan gaya ng tinalakay sa Bagong Tipan ay pumupuno sa akin ng pag-asa, gayunpaman, gusto ko pa rin ng isang tao na tiyakin sa akin na ang kaligtasan ng aking kaluluwa ay talagang posible. Nasa isip ang layuning iyon na noong 12 araw ng aking pag-aayuno, sinimulan kong talakayin sa aking tiyahin kung ano ang nabasa ko tungkol sa Biblia, na may pag-asang ang kanyang mga salita ay magpapasigla at makapagpapatibay sa akin. Sinimulan kong talakayin sa aking tiyahin ang nabasa ko tungkol sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ngunit ang pag-asa ko para sa kanyang aliw ay di nagtagal ay nabigla nang magsimulang sumigaw ang aking tiyahin, tama na sa pagsasalita tungkol sa Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ay gawa ng dyablo. Mababaliw ka o mapahamak ka sa impyerno para isangkat ang iyong sarili sa mga ganoong bagay.
Palibhasa'y naguguluhan sa kanyang reaksyon, napabalikwas ako sa aking mga iniisip habang pinag-iisipan ko ang kanyang mga salita at ang posibleng pangangatwiran na nakuha niya upang makarating sa kanyang mga conclusion, na tila sumasalungat sa aking interpretasyon sa Biblia tungkol sa gayong mga bagay. Ang aming talakayan ay hindi naging hadlang sa akin na maniwala sa kapangyarihan ng banal na espiritu at sa potensyal nito na pabanalan ng aking kaluluwa, at ang aking tiyahin, na nadama ang aking tiyaga na magsaliksik ng mas malalim sa aking pagsisiyasat sa paksa, ay naging maikli sa akin sa mga araw na iyon. Sumunod, ang inis ng aking tiyahin sa aking interes na matuto ng higit pa tungkol sa banal na espiritu at magpatuloy sa pag-aayuno ay nag-alab ng masigasig sa loob niya, kaya noong ika-16 na araw ng aking pag-aayuno, nilinaw niya na ang pag-abandona sa aking mga interes ay kinakailangan para sa aking patuloy na tirahan sa kanilang tahanan. Bagamat hindi ako sumang-ayon sa mga tuntunin ng kanyang ultimatum, hindi ako nang-ahas na talakayin ang paksa ng banal na espiritu o ang paksa ng pag-aayuno kasama niya mula sa araw na iyon. Ang pag-aayuno mismo ay naging lalong mahirap, kaya noong ika-20 araw, nagsimula akong magkaroon ng matinding pananabik para sa mga pagkaing hindi madaling maalis. Ipinagpalagay ko, kahit na mali, na para maituring na isang tunay na pag-aayuno ang isang pag-aayuno, kailangan itong magtiis ng 40 araw, gayunpaman bilang motibasyon kong sundin ang halimbawang ipinakita ni Hesus, sa ika-20 araw ng aking pag-aayuno, nagpasya akong oras na para huminto. Ginawa ko na ang lahat ng aking makakaya, at ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kaluluwa at ang aking kaligtasan. Nanalangin ako, at nakapikit ang aking mga mata habang nagdarasal, nagsimula akong magkaroon ng pinakamatingkad o malinaw na panaginip. Sa panaginip na iyon, natagpuan ko ang aking sarili na nakaupo sa isang upuan na lumutang sa itaas ng tila isang portal kung saan nakilala ko ang isang nagniningas na hukay. Habang ang mga dila ng apoy na bumangon mula sa portal ay nagbabantang bumalat sa akin, narinig ko ang tinig ni Satanas na nag-aakusa sa akin at nagpapaalala sa akin ng lahat ng kasamaan na ginawa ko sa buong buhay ko. Sa sandaling iyon, naramdaman kong wala akong lakas na ipagtanggol ang aking sarili dahil lahat ng paratang niya sa akin ay mga kasalanan kong ang ginawa. Habang nakaupo ako roon na nalulumbay at natalo, nakatanggap ako ng kislap ng inspirasyon sa anyo ng alaala ng aking ina na nagtuturo sa akin na isara ang aking mga kamay sa panalangin. Nang walang ibang paraan, ipinikit ko ang aking mga kamay upang manalangin, at habang nagdarasal ako ng magkadikit ang aking mga kamay, umatras si Satanas sa pag-atras, at natanto ko sa sandaling iyon na ang simpleng kilos ay nagpapahina sa kanya, o nagpapahina sa kanyang kapangyarihan sa akin. Habang nagdarasal ako na nakahalukipkip ang aking mga kamay, naramdaman ko ang isang malakas na puwersa na nagsisikap na paghiwalayin sila, at kailangan kong ituon ang lahat ng aking kalooban at lahat ng aking pagsisikap na panatilihin silang magkasama. Nasa dulo na ako ng aking pagkakatali mula sa pagsisikap na panatilihing nakahawak ang aking mga kamay, at tila sa kabila ng aking nakatutok na pagsisikap, ang mga puwersang lumalaban upang paghiwalayin sila ay malapit ng manalo.
Dahil sa kawalan ng pag-asa, sumigaw ako sa Diyos sa isang tinig na tila umaalingawngaw sa buong sansinukob, at habang sumisigaw ako, nagsimula akong gumalaw sa kalawakan ng napakabilis palayo kay Satanas, sa upuan, at sa portal patungo sa impyerno. Matapos ang ilang sandali ng paglalakbay sa dilim, nagsimula akong makakita ng liwanag sa di kalayuan na mabilis na papalapit. Ikaw ba talaga? Tanong ko habang pinalibutan ako ng liwanag na iyon, ang kaluwalhatian ng Diyos. Noon ko nakita si Jesus, nakasuot ng ganap na puting damit. Kamanghamanghang puti ang kanyang damit, nakabaligtaran ng kanyang matingkad na itim na buhok. Ang mga pisngi ni Jesus ay may pilat at payat, ngunit wala siyang balbas gaya ng inakala kong magkakaroon siya. Nang tumingin ako sa kanyang mga mata gayunpaman, sila ay lumitaw bilang mga apoy ng itim na apoy, at para akong tumitingin sa ibang universo sa loob ng mga mata na iyon. Sa kanyang mga mata, nakita ko ang isang cosmos na walang hanggan at walang hanggan, at ito ay isang cosmos ng dalisay at walang hangganang pag-ibig, isang pag-ibig na humipo sa kaibuturan ng aking pagkatao. Habang tinititigan ko ang walang hanggan at walang katapusang universo ng dalisay na pag-ibig, ang kapangyarihan ng pag-ibig na iyon ay nagpa-atras sa akin ng may lakas na akala ko ay itinutulak ako sa buong cosmos. Bigla akong lumilipad patungo sa kisame ng apartment ko, at nakita ko ang katawan ko sa lounge chair sa ibaba ko. Nagdulot ito ng maraming discomfort na muling pumasok sa aking katawan pagkatapos maranasan ang kaluwalhatian at kadakilaan ni Jesus. Ang tanong kung bakit walang balbas si Jesus ay isang tanong na nanatili sa likod ng aking isipan, at mga 3.5 buwan pagkatapos ng NDE na natanggap ko ang sagot sa nakalilitong tanong na iyon. Habang nagbabasa ng aking Biblia isang araw, nakatagpo ako ng mga talatang nagsasaad na nang si Jesus ay dinala kay Pilato at mga araw bago ang pagpapako sa krus, pinunit ng mga tao ang mga tumpok ng buhok mula sa balbas ni Jesus, at ang mga peklat sa mukha na katulad ng mga peklat ng acne ay parang isang resulta ng pagkapunit ng kanyang balbas sa kanyang mukha. Pagkatapos ng aking karanasan sa labas ng katawan, ang aking ina ay nagbigay sa akin ng isang account ng isang NDE na siya ay nagkaroon ng mga taon na ang nakaraan, at sa kanyang account, inilarawan niya si Jesus ng eksakto kung paano siya nagpakita sa akin sa panahon ng aking NDE. Isang gabi habang nagtatrabaho sa night shift sa isang convenience store, isang napakakaakit-akit na lalaki ang pumasok sa tindahan, lumapit sa akin, at nagtanong, hindi ba't ang kanyang mga mata ang pinakamagandang bagay? Talaga, sagot ko habang nakangiti ang lalaking nakatayo doon. Nang may ngiti sa labi, binasbasan ako ng lalaki at lumabas ng pinto nang walang binibili. Hindi ko maiwasang isipin na isa talagang anghel ang lalaking iyon.